Hi mga preni! Nakatikim ka na ba ng resiping gawa sa pugita? Ito ay hindi ordinaryo, kaya naman baka hindi mo pa ito nasusubukan. At ang resiping ito ay napakasarap at talaga namang mapapa-extra rice ka. At pumunta na nga ako sa palengke para bumili. Napakalaki nito at mahaba pa ito sa braso ko. At ayan, halos isang kilo't kalahati ang inabot nito. At kami nga ay uuwi na nang mailuto na ito. Ayan, at one and one third kilograms nga pala ang inabot ng dalawang piraso na ito. At atin muna itong pakalilinisin ng husto. Hiwain ko ang parteng ito dahil tatanggalin ko ang tuka nito. Tatanggalin ko din ang mga dulo ng tentacles. Ayan. Tatanggalin ko din ang mga lamang loob nito. Hindi na kasi dapat ito kinakain. At even yung mga maliliit ay meron din ganito. Dapat ganito yung loob niya, walang naiiwang dumi. Budburan ng asin at lamasin ng mabuti hanggang sa kaduluduluhan ng mga tentacles. Hugasan ng maraming beses na umaagos na tubig mula sa gripo. Magpakulo ng tubig at kapag bahagyang kumulo na ay lagyan ng one third cup of vinegar. Ito yung magsisilbi natin na pantanggal ng lansa habang pinapalambot. Ayan, at isawsaw muna ng ganyan. Mga tatlong beses. At ilubog na ang octopus at lutuin ng sampung minuto. Magdagdag ng tubig at siguraduhin nakalubog ang pugita. Makalipas ang sampung minuto, ilagay na ang maliliit na pugita. At ituloy ang pagluluto ng sampung minuto pa sa mahina at katamtamang init. Ayan, hanguin na natin. Kung mapapansin niyo mga preni, hindi natatanggal ang black sa skin. Dahil ang pagkakaluto natin ay bahagya lang ang init. Sa isang mixing bowl ay maglagay ng ice cubes at tubig. Ilagay ang octopus para mapanatili ang kulay. At kapag malamig na, ay hihiwain na natin ito. O diba, nananatili pa rin ang ganda ng color. At ang balat, hindi natutuklap. At huwag mag-alala, ito ay malambot na at hindi gummy. Dahil tama lang ang pagpapakulo. Then hiwain na ayon sa nais na laki. Luto na ito mga preni, tinikman ko na nga. Tingnan nyo oh, kaya nang putulin ng daliri. Hala, ang dami. Gagamit tayo ng kinayod na niyog at isang tasa ng tubig. Pigain para lumabas ang katas. Ayan, at sasalain na natin ito. At para naman sa pangalawang katas, tatlong tasa ng tubig ang kailangan. Sa mainit na kawali ay maglagay ng mantika. Igisa ang walong butil ng bawang, luya at sibuyas. Igisa hanggang sa bumango. At ilagay na ang hiniwang pugita. Haluin.
Budburan ng asin at pamintang durog. Igisa lang ito ng dalawang minuto at tanggalin sa kawali. At sa parehong kawali ay ibuhos ang tatlong tasa ng gata. Ito yung pangalawang katas. At pakuluan ng sampung minuto. At budburan ng pamintang durog. At maglalagay ako ng dalawang kutsara ng bagoong alamang. Simmer for two minutes. Maglalagay din ako ng dalawampung piraso ng sitaw o ayon sa nais mo. Mas masarap kasi itong partner ng pugita. Lutuin hanggang sa lumambot ang sitaw. At ilagay na ang octopus. Haluin. Lagyan ng seasoning mix powder. At habang kumukulo ay lagyan din ng siling pula at berde. Haluin at ibuhos ang one cup coconut milk o unang katas. Asin, pampalasa. Lutuin hanggang mag-reduce na ang sauce. Ayan, okay na to. Napakabango mga preni at ang sarsa ay talaga namang ulam na. O diba, itry nyo na rin. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!